Ay, nandito tayo dahil in-inspection ko ang isa sa pinakamalaking proyekto na ginagawa natin para sa, uh, sa ilalim ng Department of Transportation para sa ating mga commuter. Ito yung ating uh, subway project na papaabutin natin hanggang itong phase na ito, hanggang Valenzuela. Ngayon, pagka nabuo na ito, ang travel time mula sa Valenzuela hanggang sa airport ay sa kasalukuyan, mga dalawang oras yan eh. Dalawang oras kalahati.
Kaya mababawasan yan hanggang mga forty minutes na lang. Kaya napaka, napakalaking bagay pag nabuo natin ito. Nakakatuwa dahil yung uh, mga Japanese lamang na nandito ay yung talagang espesyalista. Ngunit hindi lang sila nandito, tinuturuan, tinuturuan din ang ating mga engineer. At kung makita ninyo dun sa loob, uh, isa lang, dalawa lang ang uh, supervisor na Hapon, karamihan ng mga nagtatrabaho, puro Pilipino na. Uh, which once again, uh, I am, uh, uh, I am not surprised dahil kayang-kaya naman talaga ng Pilipino yan basta't maturuan na mabuti. Kaya uh, I, uh, I urge everyone to keep going and uh, we look forward to uh, the day when we can say na nasakyan na natin yung subway sa Pilipinas. We have uh, taken the tube to go to work.